Nyo na tirik yung araw. Pag tirik ang araw, maglagay kayo ng silong na ganyan para yung doon sa loob hindi masyadong maanuan ng direct sunlight para hindi siya mag-overheat sa loob ng ating bed. Kaya ganyan. Kung ito mayroong mga butas-butas, pero mas maganda sana kung wala, ganyan. Pero okay lang naman yung ganyan. Ganyan yung gawin ninyo pag direct sunlight kayo nagpatubo, maglagay kayo ng lilim dyan. Yun, yung nasa loob na yon ay tatanggalin ko rin after ng 7 days siguro yung iba, o kaya doon lang sa may gilid niya para magkaroon lang ng liwanag. Ganyan ko lang para sa ganun ay ma fully ramified siya at saka makakoncentrate yung amag kasi mas gusto niyang madilim. Yan, pero pag matutubo na, magkakaroon ng pinheads, kailangan na ng liwanag para tutubo silang lahat. Yan. So ganyan lang, yan lang yung tips natin para sa mga napapatubo na direct sunlight ay maglagay kayo ng mga ganito. Ganyan, lilim. Kayo nang bahala kung anong paano yung pagkakadesign ninyo, basta may lilim siya. Para sa ganun ay hindi siya direct sunlight yung mga bed natin. At nasa nyo na kung malawak o kaya maliit lang, basta may lilim. Pag sa direct sunlight kayo magpatubo. So hanggang dyan lang at God bless sa inyong lahat.